Kahulugan ng bakod sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bakod ay hindi isang bihirang pangyayari at maaari magkaroon ng maraming interpretasyon. Ang bakod ay maaaring isang metapora para sa mga hangganan, mga hadlang, privacy, seguridad o maraming iba pang implikasyon depende sa konteksto ng panaginip. Sa artikulong ito, nilalayon naming alamin ang lihim ng panaginip tungkol sa mga bakod na tulungan kang i-decode ang iba't ibang interpretasyon batay sa iyong mga natatanging karanasan sa panaginip. Ang pag-unawa sa mga simbolo na ito ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa iyong buhay, emosyon at personal na kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bakod. Sa isang panaginip, ang isang bakod ay karaniwang sumisimbolo ng isang hangganan o limitasyon. Maaaring mangahulugan ito na nakakaramdam ka ng pagkakulong o paghihigpit sa ilang paraan. Marahil ay nagpapahiwatig na nakakaranas ka ng mga personal na paghihigpit o mga hadlang sa iyong paggising sa buhay. Ang isang bakod ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa privacy o ang pangangailangan na magtakda ng mga hangganan. Maaari rin itong mangahulugan na sinusubukan mong ihiwalay ang iyong sarili o iwasan ang ilang bagay. Sa kabilang banda, ang nakakita ng bakod sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa proteksyon na nagpapahiwatig ng pangangailangan na protektahan ang isang bagay na mahalaga sa iyong buhay o ipagtanggol ang iyong sarili laban sa mga posibleng banta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting bakod. Ang panaginip ng isang puting bakod ay sumisimbolo sa kapayapaan, katahimikan at kasiyahan sa iyong personal na buhay. Madalas itong kumakatawan sa iyong pagnanais para sa seguridad, katatagan at isang simpleng tradisyon na estilo ng pamumuhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang salamin ng iyong mga idea na pananaw tungkol sa buhay, tahanan o isang pananabik para sa isang mas komportableng payapa na buhay. Maaari ring ito magpahiwatig na nagtatakda ka ng mga personal na hangganan at gumagawa ng mga pagpipilian tungkol sa kung sino at ano ang iyong papasukin sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bakod na ibinaba. Kapag nanaginip ka ng isang bakod na binaba, ito ay nagpapahiwatig na ang mga hadlang o hangganan sa iyong buhay ay tinanggal. Sa isang positibong konteksto, maaari itong mga hulugan ng mga hadlang na dating pumipigil sa iyo ay binabaklas na ngayon. Ito ay salamin ng personal na paglago na kumakatawan sa bagong tuklas na kalayaan at pagiging bukas sa mga karanasan at relasyon na maaaring hindi mo na tinalikuran. Sa kabaligtaran, sa isang negatibong konteksto, maaari itong mga hulugan na nadarama mong mahina o nalantad dahil sa pagkawala ng privacy o proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa piket na bakod. Kapag nanaginip ka ng piket na bakod, madalas itong sumisimbolo ng pagnanais para sa seguridad at mga hangganan sa iyong personal na buhay. Maaaring ipakita nito ang iyong pananabik para sa katatagan, kaligtasan at proteksyon laban sa mga potensyal na panganib o panlabas na impluwensya o isang pagnanais na ihiwalay ang iyong sarili mula sa labas ng mundo. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa isang payapa, mapayapang buhay o kahit isang tanda ng iyong konserbatismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na bakod. Ang panaginip ng isang kahoy na bakod ay maaaring magpahiwatig ng mga hangganan, limitasyon o paghihigpit sa iyong buhay. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nakakulong o pinipigilan sa ilang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, maaari rin itong sumagisag sa isang pagnanais para sa privacy o isang pangangailangan na ihiwalay ang iyong sarili mula sa iba. Ang isang kahoy na bakod sa isang panaginip ay maaari ding kumatawan sa mga damdamin ng seguridad at katatagan na nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa mga aspetong ito sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang barbed wire na bakod. Ang panaginip ng isang barbed wire na bakod ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam na nakulong o pinaghihigpitan sa iyong paggising. Nagmumungkahi ng mga emosyonal na hadlang na humahadlang sa iyong kalayaan at pag-unlad. Ito ay maaaring simbolo ng hindi malusog na mga hangganan, pagkakulong o isang pakiramdam ng pagkahuli. Ito ay isang senyales na marahil ay nilalabag ang iyong personal na espasyo o nasumpungan mo ang iyong sarili sa isang sitwasyon na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa. Maaaring nakikipagbuno ka sa mga isyu ng proteksyon at pagtatanggol. Posibleng pakiramdam na kailangan mong bantayan ang iyong sarili laban sa potensyal na emosyonal na pinsala.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bakod na nahuhulog. Ang panaginip ng bakod na nahuhulog ay maaaring magpahiwatig na ang mga hadlang o hangganan na iyong itinatag sa iyong buhay ay nagsisimula ng gumuho. Ito ay maaaring tumukoy sa emosyonal na mga hangganan sa iba o kahit na sa sarili mong mga limitasyon na ipinataw. Ang panaginip ay maaaring magsilbi bilang isang senyales na posibleng pinahihintulutan mo o ang iba na lumabag sa iyong personal na espasyo o ikaw ay lumalampas sa sarili mong comfort zone at itinatapon ang mga paniniwalang naghihigpit sa sarili. Maaari din itong sumagisag sa isang nalalapit na pagbabago o paglipat sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtalon sa isang bakod. Ang panaginip tungkol sa pagtalon sa isang bakod sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hadlang o hadlang sa iyong buhay. Iminumungkahi nito na nagsusumikap ka upang malampasan ang mga hamon at makahanap ng mga solusyon na nagpapakita ng lakas, katatagan at determinasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring hudyat na handa ka ng harapin ang mga umiiral na isyu o handa ka na para sa pagbabago sa iyong buhay. Gayunpaman, maaari rin itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa kalayaan mula sa mga hadlang o isang pakiramdam ng pagiging nabakuran sa isang partikular na sitwasyon sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglukso sa bakod. Kapag nanaginip kang tumalon sa mga bakod, madalas itong sumisimbolo sa pagtagumpayan ng mga hadlang at hadlang sa iyong buhay. Ipinahihiwatig nito na nagsusumikap kang lutasin ang mga problema o hamon na maaaring kasalukuyan mong nararanasan. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at determinasyon na maabot ang iyong mga layunin. Kasabay nito, maaari rin itong kumatawan sa iyong pagnanais o desisyon na labanan ang iyong mga limitasyon o maaaring ito ay isang metapora para sa pagtawid sa mga hangganan, maging sila ay societal, relational o personal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang bakod. Ang panaginip ng sirang bakod ay nagpapahiwatig ng isang nakikitang kawalan ng seguridad o hangganan sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo ay mahina ka na parang nilabag ang iyong personal na espasyo o mga hangganan. Ito ay maaaring kumakatawan sa mga hamon sa iyong personal o propesyonal na buhay kung saan sa tingin mo ay nanganganib ang iyong privacy o personal na teritoryo.
Ang panaginip ay maaari rin sumagisag sa iyong bukas sa pagbabagong saloobin na sumasalamin sa iyong kahandaan na basagin ang mga hadlang at lumampas sa mga limitasyon na iyong itinakda dati. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglukso sa mga bakod. Ang panaginip tungkol sa pagtalon sa mga bakod ay kadalasan nangangahulugan ng paglampas sa mga hadlang o hamon ng iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ang iyong subconscious ay kinikilala ang mga hadlang at sa tingin mo ay may kakayahan o handa kang malampasan ang mga hadlang na ito. Maaari rin itong kumatawan sa isang ninanais na pagbabago, isang paglipat na gusto mong gawin sa iyong paggising sa buhay o paglaya mula sa mga pamantayan ng lipunan o mga paghihigpit na ipinataw ng sarili. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay maaari rin kumakatawan sa mga hangganan. Kung ikaw ay tumatalon sa mga bakod sa pag-aari ng iba, maaari itong sumasalamin sa iyong paggalang sa personal o emosyonal na espasyo ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang wire na bakod. Ang panaginip ng isang wire na bakod ay maaaring sumisimbolo sa mga hangganan o paghihigpit sa iyong buhay. Ito ay maaaring nauugnay sa mga limitasyon sa loob ng iyong personal o propesyonal na buhay na pumipigil sa iyo sa pagkamit ng iyong mga layunin o hangarin. Bilang kahalili, maaari itong tumuro sa mga hadlang na ipinataw ng sarili o emosyonal na mga hadlang na humahadlang sa iyong personal na pag-unlad o pakiramdam ng kalayaan. Ang panaginip ay maaaring isang pagpapakita ng mga damdamin ng pagkakulong, paghihigpit o limitasyon. Espiritual na kahulugan ng bakod sa isang panaginip. Sa espiritual, ang isang bakod sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa mga hangganan, limitasyon o dibisyon sa iyong buhay. Ang mga bakod sa panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong nakikitang mga limitasyon o mga hadlang. Ito ay maaaring nauugnay sa mga personal na relasyon kung saan nakakaramdam ka ng hadlang sa pagitan mo at ng ibang tao. O maaari itong sumagisag sa isang hamon o hadlang sa iyong personal o propesyonal na buhay na nahihirapan kang malampasan. Bilang kahalili, ang mga bakod ay maaari ding sumagisag ng isang pangangailangan para sa privacy o isang pagnanais na magtakda ng malusog na mga hangganan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bakod ay sumisimbolo sa mga hangganan, mga hadlang, privacy o seguridad. Maaaring mangahulugan ito na pakiramdam mo ay nakakulong o pinaghihigpitan sa ilang paraan o kailangan mong magtakda ng mga hangganan.
Maaari rin itong kumatawan sa proteksyon na nagpapahiwatig ng pangangailangan protektahan ang iyong sarili mula sa mga posibleng banta.